Paano ka nagka-interest sa showbiz? Kasi first time ka namin ma-meet. Yeah.
Ayun po, nakilala ko sa showbiz. Nag-start po kasi ako nung nagmo-model lang po ako. 2016 ako nag-start mag-model. So, nag-VTR po ako, masipag ako mag-VTR. Then, nakilala po ako sa Mang Inasal. Then, sunod-sunod na po ng PC Collection, Avon, Billboards, nag-FHM po ako. Doon po sumikat yung pangalan ko. Then, after nun, nag-cast din po ako sa Batang Quiapo, La Luna Sangre, yung mga ano lang po before sa TV. Then, sabi ko nga po last year, ayoko kasi pasukin talaga yung pagsisexy. Then, sabi ko last year, yung sarili ko muna. Siguro ito na lang yung hindi ko nagagawa kasi Ayah Alfonso, kilala nila bilang wholesome na tao. Kasi lahat ng projects ko before is more on young mom, young entrepreneur, puro mga ganun po yung mga kinukuha kong projects sa mga commercial at sa mga print ads or AVP shoot.
Okay.
Then sabi ko nga po, if ever man may chance na maging sexy actress or ano, papasukin ko po kasi para sa sarili ko, challenging po kasi sa akin yon. Kasi yun na lang po yung hindi ko nagagawa. So, ilang years ko na po nagawa lahat, wholesome lahat po, commercial, yung mga ganon. Ito na lang pong pagsisexy ang hindi ko po nagagawa. Kaya talagang pinush through ko na rin po.
Ay, anong reaction ng pamilya mo nung pasukin mo pagpapasexy?
Okay lang naman po sila. Wala naman pong problema sa kanila. Supportive naman kasi nga po, alam naman nila since nagsusupport din po ako sa kanila, alam naman po nila na ito po yung hustle ko sa buhay.
Hmm? Sinong showbiz crush mo at sino yung pantasya mo na sana makapartner ko sa Vivamax?
Si Paulo Avelino po talaga yung crush ko, pero wala naman po siya sa Vivamax.
Oo, pero bakit si Paulo ang bet mo?
Kasi pag tinitingnan po kasi parang lalaking lalaki siya. Yung parang, <laughs> hindi naman po.
Bakit meron baklang-bakla?
I mean yung ano niya, yung pagkatao niya.
Okay. Ayaw ng Kim Pao. Tapos, kwentuhan mo naman kami sa bago mong pelikula sa Himas. Ano yung pinaka-challenging, ano yung pinaka-memorable mo na nagawa doon?
Ayun po, yung pinaka-challenging po, yung mga bed scene. Kasi hindi po talaga ako nag-threesome. Yung sa ex ko, kaming dalawa ni Felix, then yung sa Sisid Marino by Joel Lamangan. Eh, sobrang wholesome ko po doon sa munisipyo ko. Then ito, yung pinaka-challenging po sa akin is threesome, kasama si JM Arabella and then yung isang actress. So medyo challenging po sa akin yung part na yon.
Pero sa totoong buhay, okay lang sa'yo ang threesome?
Hindi po. <laughs>
Mm. So, paano mo Ano, yung paano mo na-prepare yung ganong eksena na threesome?
Nag-prepare.
Sa tulong po ni Direk Sigrid po, nag-workshop po kami para at least yung character namin, maportray po namin siya ng maayos.
Okay, thank you.
Thank you po.
Si Direk Sigrid yung ano, bagong director ngayon.
Sigrid Colon.
Pulo, ay
Yes po, si Direk Sigrid.
Perez.
Next po si Tito Noni.
Hi, Aya. Bakit wala si Lito?
May LQ kayo?
Busy.
Ah, pupunta.
Pupunta po daw siya.
Nakikipag-away kay Kati.
Busy pa po siya. <laughs> Madami social media.
Busy pa sila Kati.
<laughs>
Kati Dapaya.
So, yung first movie mo, napalabas na ba yon? Yung unang ginawa mo?
Yes po, napalabas na po by Direk Roman Perez, ex po. Kasama ko po dun si Felix Roco.
Ano pa yung hindi na ipapalabas na nagawa mo?
Sisid Marino po, by Direk Joel Lamangan.
So, first time mo nakatrabaho si Direk, kinabahan ka ba, Direk Joel?
Sobra pong kinabahan ako. Wala pa po ako sa set. So, nagtatanong po ako sa mga co-artist ng Viva, kina Cariz na, kamusta si Direk? Paano ba? Kasi medyo kinakabahan ako. First time ko siya makatrabaho. So, ayan po kasi, feeling ko po kasi pag hindi mo nakuha agad, I mean, sobrang karangalan sa akin na makatrabaho po si Direk Joel.
Pero napagalitan ka ba niya dito sa Sisid Marino?
Hindi naman po. Sa awa ng Diyos, di po ako napagalitan kasi talagang kinabisado ko po yung mga lines ko. Ayoko po talaga kasing mamura niya or mapagalitan niya.
Sino minora niya?
Sino raw minura niya? <laughs>
<laughs> Halos naman po eh. <laughs>
So, ano pa yung next na movie mo aside sa Sisid Marino? Meron pa ba?
Himas po.
Himas?
Yung kakatapos lang po na shoot last week.
Ano yung pinaka-sexy na nagawa mo? Himas ba?
Yes po, Himas. Kasi more on love scene.
Sino ulit yung kasama mo dito tsaka anong role mo dyan sa Himas?
Ako po si Bianca dito. Ang kasama ko po dito lagi, ang naging kapartner ko po si MJ.
Sino yung MJ?
Talaga. MJ Abellera.
Ano? Ba, ano?
Abellera.
Abellera.
MJ Abellera, yes po.
MJ Abellera. So, dito yung may threesome ka?
Yes po, yung pinaka-last part.
So, ito pinaka-daring mo. Tingin mo, yung mga suki ng Viva Max, hindi mabibigo sa movie na Himas?
Ay, hindi po mabibigo. Talagang tatangkilikin po nila to. Kung sinuporta po nila yung ex, masusuportahan po nila tong Himas.
So, last na lang, anong wish mong mangyari sa showbiz career mo na ngayon pumasok ka na rin sa sexy projects?
Wish ko lang po sana magtuloy-tuloy at mahalin po ako ng mga tao. Suportahan po nila kung gaano po yung pag-support nila sa akin before na Aya na wholesome. Sana po this time yung new journey ko sa pagiging sexy actress ay suportahan din po nila.
Salamat and good luck sa career mo. Thanks, Ma'am.
Thank you po.
Okay, next followed by kay Cesar Batingal ng Net 25.
Hello, hello. Ngayon pumasok ka na sa yung mga pelikula paggawa. Tapos you are also entrepreneur. Paano mo ibabalance yung schedule mo? And paano yung ano yung ginagawa mo para makapag-focus ka rin dito sa business mo?
Binabalance ko po siya. Sa business ko naman po kasi pag wala akong work, nandito po ako. So, everyday may nagsasend naman ng report sa akin. Nandiyan naman po yung kapatid ko at saka yung partner niya, ng COO din po ng store na to. So, kampante po ako na wala ako dito, na nasa shooting ako, tapos may nagbabantay. So, namamanage po namin siya ng maayos.
Bakit ganitong uri ng business yung tinahak mo? Yung competitions, tapos yung location, paano napili? Paano nyo ginawa ng study ito?
Yung location po kasi is through internet lang po yung hinanap namin. So, naghahanap po kasi kami ng location is maraming tao, pangmasa. Kung maglo-locate po kasi kami sa QC, maraming competitor. So, ang aim po kasi namin, yung mga lugar na walang resto bar. Kawawa naman po kasi yung mga tao na hindi makapunta ng QC, yung masyadong social yung pinupuntahan na club. So, dito po, okay lang minsan kahit nakatsinelas ka lang, naka-shorts, at least ma-enjoy mo yung crowd, ma-enjoy mo yung vibes.
Kumusta ang pricing nyo? Pangmasa rin ba yung rates?
Yes, pangmasa po yung pricing. Sa burger po namin, makakain ka ng burger starts ng 39 pesos. Etong business po na to, gustong-gusto ko talaga siya kasi since Kapampangan, culinary, mahilig po talaga akong magluto. So, sa buhay po kasi ng tao, hindi nawawala yung food. Kahit anong mangyari, food po talaga. So, sa mga malakas din magiinom, etong bar naman po. Parang partner po sila, food and drinks.
Okay. Pero may age restriction pa rin. Sinusunod niyo pa rin yung age restriction.
Yes naman po, sinusunod po namin yun. Hindi po kami nag-aano sa bawal po yung mga bata para at least baka po kasi masilip kami.
Sir, sa minors.
So, nandun pa rin po kami sa sinusunod namin yung mga restriction na kailangan sundin para po mas tumagal tong business.
Okay. Okay, in connecting naman with your acting career, oh.
Sandy, bawal ka pala dito, minor ka.
<laughs> Sandy daw bawal. Acting career mo, meron kasing mga ibang mga, kumbaga, film critics na talagang tinitingnan yung mga acting ng bawat nasa Viva Max. Ikaw, nakahanda na ka na kapag maka-receive ka ng mga negative comments?
Maikli lang.
Ay, yes naman po. Part po yan ng pinasok kong industry. Yung mga critics, pambabash, sanay na sanay na po ako dyan. Nung model pa po ako, sanay na po ako dyan. So, hinanda ko na po talaga yung sarili ko. Then, nire-ready ko rin po yung katawan ko since pagsesexy. So, tanggap ko po kung ano yung makikita nila sa akin kamalian. Then, i-correct ko na lang po.
Good take. Thank you.
Next, si Tita Pilar ni... Tita Pilar, sila yun.
Ganda.
Tita Pilarski.
Tita Pilarski.
Okay. Ang tanong ko, ngayon parang lahat ng mga nasa Viva Max, mga artistang nagpapasexy, parang sabi nga nila sampu-sampera na kasi sa dami, di ba? So ano ngayon ang edge mo over mga Viva Max artist?
Makakuha po ng, bukod sa pag-Viva Max, makuha po ng mga endorsement. Then, nilook forward ko rin po na makatawid ng ibang network like GMA or ABS, kung saan po fit yung personality or yung talent ko doon.
Meron ka ng boyfriend?
Wala po.
Bakit?
Eh, sa pag nag-boyfriend ka po kasi sa larangan ng Viva Max, mahirap po kasi i-handle yung situation. Siyempre, lalo na po naghuhubad or nag-aano, sa karamihan po ng lalaki ngayon nanonood ng Viva Max, iniiwasan ko din po yung may masabi sila na, ay, yung girlfriend mo naghuhubad, nakita ko na yung ganyan, nakita ko na yung ganito. So, iwas issue na lang po.
Ano yung dinaanan mo? Paano ka naging komportable sa pagbe-bare, paghuhubad sa harap ng camera?
Ano po, naging totoo lang po ako sa sarili ko na eto gusto ko eh, hinanda ko na po yung sarili ko na kung ano man yung ibigay na project sa akin, super daring man po ako, ano, kailangan ko siyang gawin talaga. Kasi binuo ko po yung loob ko para dito talaga sa Viva Max na to. Matagal ko rin po siyang pinag-isipan, ilang years din po bago ko to pinasok talaga.
Anong magiging advice mo sa mga would-be na kagaya mo na gusto rin mag-artista na mga kababaihan?
Ayun po, magpakatotoo lang sila sa sarili nila. Kung willing talaga sila pasukin tong pag-Viva Max, paghuhubad, yung talagang i-push po nila na huwag silang atras sulong na gugustuhin na lang nila para sa pangalan, para sumikat sila. Dapat hindi lang yun. Bilang isang artista, dapat yung paghuhubad is art na po kasi ngayon yung paghuhubad eh. Hindi na po kabastos-bastos sa paningin ng ibang tao. So yung mga bago na gusto pong mag-Viva Max, yun po yung gawin nila na ihanda po nila yung sarili nila para dito. Huwag po silang mahiya kung po talagang yun yung gusto nila. Huwag po nilang gawing trabaho lang dahil kikita sila. I-enjoy lang po nila yung pag-aarte.
Okay. Thank you and good luck sa business mo and your career.
Thank you po.